Ilang motoristang dumaraan po sa C5 Road ang nagrereklamo na dahil sa pambabato sa kanilang mga sasakyan. Ang mga salarin, ako ay ang mga batang hamog. Attorney Gabby, meron bang batas na pumoprotekta sa mga mamamayan laban dito sa mga juvenile offenders katulad dito mga bata na siyang nakakasira sa mga, parang to whom it may concern yung bato nila talaga.
Talaga. Oo, bato-bato talaga <laughs> galing sa langit.
Delikado.
Well, kung ang gusto mong tanungin ay kung may magagawa ba ang isang tao na naging biktima in the sense na gusto niyang makulong itong mga batang to, eh, mukhang wala.
Oh.
Kung sila ay 15 and under. Malaking kontrobersya talaga ang issue ng juvenile offenders mula noong napasa nga ang RA 9344 na na-decriminalize sa mga crimes kung ang gumawa ng mga ito ay mga bata na 15 years old and below. Ibig sabihin, kung ang offender ay 15 and below, exempted po siya from criminal prosecution, although maaaring mapasailalim siya sa itinatawag nating intervention program.
Baka lalong lumakas ang loob, ah.
Sa ilalim ng batas, kailangan siyang i-release kaagad sa mga magulang o guardian, pero since walang criminal liability, siguradong walang kulong, although merong civil liability na maiiwan at maaari pa rin maging ugat ng isang kaso. So by civil liability po, ito ang sinasabing pagpapasagot sa mga danyos o damages na ginawa ng mga batang to. So kunwari, nag-crack ang windshield mo, eh dapat under the law, hindi sila makukulong na kahit na intentional ba nilang ginawa yan.
Oo. Yes.
Pero dapat theoretically, eh panagutan yung...
Sino? Sino sasagot? Pwede bang local, ano yan? Local government?
Well, ay nako, asa pa tayo.
<laughs> Sino pa sasagutin mo dyan?
Well, ang general rule, eh, pag ang isang menor de edad ay naging ugat na isang pangyayari, usually, syempre, ang mga magulang niya ang dapat na managot para sa mga damages na to. Pero, good luck na lang kung may pambayad, di ba?
Ayun nga.
Malamang wala.
Oo.
So, insurance na lamang ang hahabulin natin. Well, wag naman, wag. Wag tayo. <laughs> Ayoko maging biktima.
<laughs> Tayo magbabayad nun eh, di ba?
Yung doon naman sa issue ng local government, asa pa tayo kasi eh, on what ground naman natin hahabulin ng pamahalaan natin na hindi linagyan ng gwardya, hindi linagyan ng charge to experience, <laughs> di ba?
Yes, local government. So paano? Charge to experience? Wag na lang dumaan ng C5? <laughs> Diba? Paano yun?
Eh, dapat kasi itong mga batang to, well, they're not supposed to be out there throwing rocks, di ba?
Oo. Yes, yes.
So, dapat liability sila talaga ng mga magulang nila or yung kung sino man ang guardian nila. At syempre, eh, hindi natin pwede habulin yung gobyerno kasi hindi mo naman pwedeng kasuhan, di ba?
Oo, oo.
Pero yung intervention program siguro ang pwede nating habulin, pero wala din namang pondo, di ba? Under RA 9344, dapat yung local government eh magtatayo ng mga intervention center, youth rehab, para kung, kasi kung minsan lang ginawa ng bata, i-release siguro siya sa mga magulang.
I know. Yes.
Pero kung mga medyo Talagang yung mga bata talaga na hindi na pumapasok at talagang kung ano-ano ginagawa. Dapat may intervention program, i-process sila ng mga DSWD at mga ibang social workers. Pero ang balita ko, more often than not, walang pondo at hindi naman natayo at hindi rin nasagawa ang intervention program.
So walang habol, walang solusyon, kundi pangaralan tong mga batang ito na wag nilang gawin. Ganun lang talaga.
Well, sana nga, well, in terms of the local government, sana ang magagawa, eh kung talagang ang paniniwala nila, hindi dapat ikulong ang mga menor de edad na actually, kung mag-isip parang matanda, eh ituloy na natin yung intervention program kung kailangan, di ba?
Yes.
Kung ang paniniwala ninyo, maiiba pa, mapoprocess pa ang mga batang to, gawin na natin.
Yeah, that's true.
Otherwise, wala na. Pagtanda ng mga yan, ganyan na talaga yan, di ba?
Thank you so much, Attorney.
Maraming maraming salamat din.
So ngayon, ingat-ingat sa mga motorista, ha?
Oo, di ba?
Swertihan na lang. <laughs> Parang ganon.
Check-checkin nyo na kung meron mukhang mga bata dun sa mga, yung mga walk, di ba, sa taas.
Mali. Mali talaga.
Correct.
Magbabalik ang Unang Hirit, dyan lang po kayo. Ikaw pa mag-iingat talaga.
Nakakatakot, di ba? <laughs>